Bunga ng pagpe-flex ng pamilya Discaya sa nakakalulang mga ari-arian nila ay ipinahiya ni Senator Jinggoy Estrada itong si Michael V ay este si Sarah Discaya pala, kung saan direktang sinupalpal ni Senator Jinggoy ang mga Discaya dahil sa paggamit ng pira ng mga taxpayer upang mabili ang mga luho nila.
Ah, Madam Discaya, saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong.
Sir, yes po.
Saan nyo gagamitin yung dalawampu't walong kotse na luxury cars?
I have four kids that use it all the time.
Mag magkano yung Bentley mo?
twenty?
Lang ha? <laughs> Sarap ng buhay mo ah. My God. And y- you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Ah, hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be
Sorry, sorry.
Dahil sa lantarang pagsisinungaling at hindi pag-amin nitong si Sarah Discaya na may mga ghost project sila, ay binanatan ni Senator Jinggoy Estrada itong si Sara na ipapakulong kapag napatunayan ng Senado na may ghost project ang mga kumpanya nito.
May ghost project?
Wala po.
Nag... Sigurado ka?
Opo, definitely.
Yeah, under oath ka dahil pag uh, may, may, meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. Minimum totoo.
Kung gaano kalakas ang loob nitong si Damulag na salaulain ang pira na galing sa buwis ng taong bayan, ay gano'n naman kaduwag na hindi man lang makasagot dahil sa sobrang kaba itong walang ya nang tanungin siya ni Senator Jinggoy na ang dibdib ay tila dinadaga.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano-ano yung mga proyektong na na-awardan sa inyo ng D P W H at saan-saan?
Um, ano po, Your Honor? Um, sa, uh, di ko po na ma, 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 um, di ko pa sigurado, Your Honor.
Oh, dito base sa record namin, meron ko forty-two projects sa Bulacan. Tsaka identical ang presyo ha. seventy-seven million, seventy-seven million, seventy-two million, seventy-two million. Do you have any ghost project? May binabasa ka ba? Ano binabasa mo?
Um, um, pasensya po kasi uh, kinakabahan po kasi po.
No!
Kaya pala sobrang yaman ng mga garapal na Discaya. Paano ba naman kasi? Siyam, not one, but nine contractor companies ang pagmamay-ari ng mga walang ya. At ang masaklap pa ay ang mga kumpanyang ito ang nagbibiding-bidingan upang siguraduhin na sila-sila lang din ang makakuha ng mga proyekto ng D P W H.
Meron bang pagkakataon yun, yung siyam na pag-aari mo ng construction company, meron bang pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata?
Hindi po.
Pag makakuha ako ng record sa D P W H na si Saint Timothy, si Saint Gerard, si Alpha Phi Omega,
Yung pagpapakaalam ko. Si Alpha and Omega and Saint Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
o kaya nga, and then minsan, ah, so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Bec- dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award ng sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo ron sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. Correct?
Hindi po, kasi iba-iba yung may may-ari ng mga companies.
Oh, Jesus, Miss Discaya, kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang, ang sa'yo.
I'm and Omega. Opo. Opo.
<clears throat> Nung tinanong kita ulit, ininu- inenumerate ko lahat yung siyam na korporasyon, inamin mo sa'yo lahat yun. O ngayon, ang tinatanong ko sa'yo, yung bang siyam na korporasyon na yon,
Opo.
O, panglimang tanong na.
naglalaban-laban ba sa bidding yan?
Opo, sumagot ako.
O, naglalaban-laban.
Opo. Opo.
So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang sa isang kontrata, at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo ron, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo.
Sinagot ko.
Correct?
Opo.
Binanata naman ni Senator Rodante Marcoleta itong Commission on Audit o C O A dahil sa lantarang kapabayaan at tila sabwatang nagaganap sa loob ng kanilang ahensya na siyang pangunahing dahilan kung bakit may mga ghost project at ang mapait pa ay nababayaran ang mga invisible project na ito gamit ang pira na galing sa buwis ng taong bayan.
Bakit merong ghost projects?
Your Honor, Mister Chair, kompleto po yung mga data na sinubmit o in-upload.
Kompleto nga sa inyo, bakit ang tanong, ba't may ghost projects if this P C M A is working? Ang sabi niya, the benefit is to eliminate ghost projects. Tama naman eh. Real time eh. As we speak, halimbawa, kung hawak mo yung application mo ngayon, titingnan mo. Tingnan mo yung Bulacan. Alam mo lahat eh.
Paano nangyari nga ito? There is now a list of a candidate of sixty ghost projects with us subject to our verification. Paano nangyayari ito with the, all the systems intact in D P W H? Sino, for example, let, let, let's begin with the two projects, ghost projects you submitted to us. Up to what extent the liability may go?
May datos po sa P C M A na in-upload yung project engineer, Your Honor, Mister Chair.
Ang sinasabi ko, ma'am, let's not debate on this already.
Doon po.
Ghost projects ito eh. Sino-sino ang liable? D E, Assistant D E, probably even the regional director or the assistant regional director, the cashier, the accountant, the resident C O A auditor. Kasi nga, paano babayaran ito nang wala man lang? Asaan ang P C M A?
Kaya bunga ng masaklap na korupsyon na ito sa pera ng ating mga kababayan ay ipinarating ni Senator Marcoleta ang hinaing ng mga Pilipino kasabay ang kanilang panawagan na kung ganito lang pala ang kinahihinatnan ng aming mga pera ay maaari ba na wag na lang kaming magbayad ng tax na kukulimbatin lang din naman pala ng mga buwaya.
Dumating ako dito na malungkot, alam mo kung bakit. Several text messages are being reserved, sir, are being received by this representation almost every day. Alam mo kung anong mga taong sinasabi nila sa akin. Nakikita po namin, sabi niya, kung paano winawaldas ang pera ng bayan. At napapatunayan po namin araw-araw, lalo na po pag nakikinig kayo sa hear-, kami sa hearing ninyo. Kami po pawis, dugo ang puhunan namin dito. Lalong-lalo na po kami na nasa mababa lang ang kalagayan. Pinipilit namin magbayad ng buwis. Pero ganito po bang kinapupuntahan ng aming buwis na binibigay? Pwede po ba, kanya, Senator, pwede bang mag-request sa pakikita ko sa iyo ang mga text messages mamaya para sabihin ko lang sa iyo na totoo ang sinasabi ko. Pwede bang ilaban nyo kami na next year wag muna kaming magbayad ng buwis? Sapagkat ito palang kinapupuntahan. What do you think I should tell them? Can you help me provide an answer to these people? Mister B I R, kung nandyan ka pa po. Can you help me tell them kung anong dapat kong sabihin sa kanila? Their observation is valid. Pera po nila ito eh. Ganito po ang kinapupuntahan eh. What will I tell them? Alam mo, gusto ko sabihin sa kanila, mga kababayan, alam ko pong malungkot kayo. Alam ko pong nagdaramdam kayo. Masakit po ang loob nyo. Ngunit, ngunit sana po ay wag na hindi po kayo magbayad. Tuloy pa rin po ninyo. Pagtulong-tulungan po natin ito.
Kasi po marami ring lalong, lalo po tayong lulubog. Hindi lang mo mapu-flood control ang pinagpupuntahan ng ano nyo eh. Pati protection natin, pati si PhilHealth, pati po sa education, lahat po eh. Sana masabi ko lahat, sana maniwala sila, sana hindi sila magalit sa akin, sana tanggapin nila ang sasabihin ko sa kanila. Pero kayo po dapat eh. Kayong nahaharap dito eh.
Nag-iwan naman ng matinding mensahe si Senator Rodante Marcoleta sa mga contractors. Ayon kay Senator Marcoleta na ipapa-freeze niya ang mga assets ng mga nasabing contractors.
Mapipris po ang inyong mga assets. Sino sa D P W H ang may direktang may kagagawa nito? Ituro po ninyo.
At bukod dito ay haharapin ng mga ito ang forty-four plunder cases. Kaya dagdag pa ng senador na mas makabubuti na ituro ng mga nasabing contractors ang mga malalaking tao na nasa likod ng korupsyong ito.
Makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para gan-, may, meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. Eh, ma-, mapipilitan po, puro plunder. Haharapin po ninyo forty-two plunder cases. Hindi po fair sa inyo yon eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami.